Pag binigyan ba kita ng barya, ano ang gagawin mo sa barya?
Bili po ng gamot ng kapatid ko.
Pambili ng gamot ng kapatid niya. Ano ang sakit ng kapatid mo? Parang ubo. Ayan guys, nilalagnat. Tapos inuubo daw yung kanyang kapatid. Ilang taon na yun eh? 5 years old. Ang 5 years old guys. Yo, what's up sa inyo mga idol, no? Andito kami sa Tudings. Ayan na, dito lang yan sa poblasyon guys. Eh, nandito na nga ako, pati yung asawa ko. And may nakita ako dito na bata, i-interview natin kung bakit siya nandito. Pakilala ka na yung, anong pangalan mo?
Rachel.
Taga saan ka rito sa poblasyon?
Sa may Sana School.
Sa Sana. Ilang taon ka na na eh? Ha?
9.
Nag-aaral ka pa?
Grade 1.
Wow, grade 1 ka na. Ilan kayo magkakapatid? Apat. Asan yung tatay mo?
Hiwalay po sa akin. Yung mama ko po nangangalakal.
Yung mama mo nangangalakal. Bakit ka nandito sa hagdan? Kasi guys, andito siya sa hagdan guys. Ayan si baby. Bakit ka nandito? Anong ginagawa mo? Nangingi ng? Ayan guys, nangingi siya ng pera. Nangingi siya ng barya. Oh, kasi guys, sabi niya sa akin, hingi raw siya ng barya. Ngayon, ang tanong ko sa kanya, pag binigyan ba kita ng barya, ano ang gagawin mo sa barya?
Bili po ng gamot ng kapatid ko.
Pambili ng gamot ng kapatid niya. Kasi Neng, kung bibigyan kita ng 5 piso, 20 pesos, maliit. Kumbaga, hindi siya sapat para makatulong sa pambili ng gamot ng kapatid mo. Ano ang sakit ng kapatid mo?
Nalalagnat po, ano po yung parang ubo.
Parang ubo. Ayan guys, nilalagnat. Tapos inuubo daw yung kanyang kapatid. Ilang taon na yun eh?
Ano po, 5.
5 years old. Ang 5 years old guys, nandito siya sa hagdan, dito sa Tudings kasi kakain kami ng asawa ko. And yun, pambili nga raw ng gamot ng kapatid niya. So, yun guys, bibigyan natin. Pero sana wag niyo akong i-bash kasi kung ano lang yung nakayanan natin, bibigyan natin sa bata. Neng, ano ulit pangalan mo?
Rachel po.
Rachel. Ayan, siya po si Rachel. Taga rito ka lang sa poblasyon. Taga rito ka lang sa poblasyon.
Nakikita po kita sa ano, yung puntiran ng nagbibideo ka po.
Saan?
Doon po. Minsan po nakikita kita sa YouTube.
Ah, nakikita niya raw tayo sa YouTube, mga idol.
Nilalike ko po kayo.
Ah, nilalike niya raw ako, mga idol. Ayan, isa yata to sa mga followers ko, mga idol, no? So, oh, minsan daw sa Facebook.
Minsan po sa Facebook.
<laughs> Yes, sir! Ayan, so number one follower tayo na ito. And yun yung advice ko lang sa'yo, no? So, wag mong pabayaan yung pag-aaral mo. And sana yung may nagbibigay sa'yo ng paunti-unti kahit barya ay ipunin mo at wag mong gamitin sa kung ano man. Kasi ang pera, madali lang yan maubos, lalo na yung mga barya-barya, gano'n. Kapag ka nagkakapera ka, kanino mo binibigay yung pera mo?
Kay mama po bibili niyang gamot.
Ah, bibili niya ng gamot. Ilan kayo magkakapatid?
Apat.
Apat kayo magkakapatid. Apat silang magkakapatid, guys. So, yun, nadudukot tayo rito, guys, ng konting may bibigay sa kanya, guys. Para at least makatulong naman sa kapatid niya. So, yun, guys, meron tayo rito. So, ibibigay natin sa kanya. O, Neng, oh. Pasensya ka na, yan lang nakayanan ni Kuya, ha.
Thank you po.
Ayan. Ano masasabi mo sa mga solid subscribers ko?
Ingat po kayo palagi. Tapos, lalike ko po kayo sa followers.
Ayan, so yun. Yes, ayan. So yun, yun. Peace bump tayo.
Lalike ko po kayo.
Ayan, thank you ah, thank you kasi sana marami pang mga bata na kagaya mo na totoo na talagang kapag ka nagbibigay ng kahit pabarya-barya o tulong is nagagamit talaga sa pangangailangan, especially yan.
Ano po pangalan niyo?
Ako si MD Vlogs. Oh, ako si MD Vlogs, pangalan ko sa aking YouTube channel. And yun guys, sa mga solid followers ko dyan, sa mga solid subscribers ko, i-share nyo lang itong video na ito. And once na dumami yung viewers nito guys, hanapin natin ulit siya at sa part 2, pwede natin pasyalan yung bahay ninyo para makita natin yung kapatid mo. And malay mo, may magbigay ng tulong dito. And yun, para mabigay natin sa inyo. Diba? So, yun lang guys. Maraming salamat sa patuloy na pag-subscribe at patuloy na pagbisita din sa aking YouTube channel. Ako si MD Vlogs. And yun, abangan nyo yung part 2 guys. And hopefully sana magka-part 2. Yun lang guys. Ingat kayo palagi. Love you all.